Ito yung masakit sa ating mga magbabaka na makita yung ating alaga is nahihirapan, talaga naman nakakapanglambot lalo na kung ayos na ayos yung alaga natin tas nagkaganito. Yo, what's up mga idol? Magandang araw po sa inyong lahat. Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ito nga mga idol, usapang baka na lang po tayo. At ngayon nga po is pag-uusapan po natin is yung cow uterine prolapse o paglabas po ng buwa ng matres ng ating alagang baka. At shoutout nga pala kay Idol Jojo Valencia ng Mexico, Pampanga. Siya po yung nagtanong sa atin kung ano po ba yung dapat gawin kapag halimbawa may problema katulad ng ganito na lumalabas po yung buwa ng matres ng ating alagang baka. At maaari din po ito makatulong sa ating mga ibang magbabaka na nakaka-experience o may mga alagang baka na gantong lumalabas po yung buwa, para alam niyo po kung ano po yung dapat yung gawin kung sakaling ganito yung nangyayari sa inyong alagang baka. Dito mga idol, sa pag-aalaga ng baka is hindi lang about sa pagkita natin. Minsan kahit gaano pong kaganda ng ating alaga sa ating mga baka, is talagang hindi po maiwasan na may mga problema. At ang isa po na pinakamahirap o talagang seryosong problema ng ating mga inahing baka sa ating mga, lalo sa ating mga nagbi-breed, is yung paglabas po ng buwa ng ating mga inahing baka. Para po sa kaalaman ng lahat, itong uterine prolapse o paglabas ng buwa is nangyayari po sa ating mga hayop, hindi lang po sa baka, pwede rin po sa nangyayari din po ito sa baboy, sa kalabaw, sa aso, sa pusa. Na talaga ng mga idol, kung hindi po natin maaagapan o hindi po natin tututukan, gagamutin, is talagang maaari pong mamatay o madisgrasya yung ating alaga. At isa nga po itong problema ng kalimitan dito sa ng ating mga kapwa magbabaka. At kami po, marami na rin po kami naging inahin na ganito yung nangyayari. Kaya magsishare din po ako sa inyo kung ano po yung mga ginagawa namin. Ito pong paglabas ng matres ng buwa ng baka is nangyayari po itong paulit-ulit. Na talaga ng mga idol, kapag halimbawa nangyari ito sa ating alaga, talagang napakasakit o talagang ang hirap pong tingnan na ang ating baka is talagang nahihirapan. Dahil po yan ay ating alaga, mahal po natin yan, pinapakain natin araw-araw, is talagang Iba yung pakiramdam natin na sobrang awang-awa tayo sa ating alaga pero wala tayong magawa. Kapag ganyan nga mga idol na nangyayari sa aming mga alagang baka, ang ginagawa po ng tatay ko dyan is kumukuha po siya ng malinis na basahan, tapos binabasa niya po ng maligamgam na tubig, sabay lalagyan po ng, lilinisin po yan, tapos lalagyan ng asukal, tapos ipapasok niya po ulit. Yung asukal mga idol is nakakatulong po para medyo kumupis o maluwang pong ipasok, tas hindi po agad kaagad lumabas ulit. Dahil ito mga idol, kapag halimbawa na ipasok na po yan, yan po ay paulit-ulit ding nalabas. Minsan makalwahan, minsan after 1 week lalabas na naman. Kaya nga po sabi ko, sakit ng ulo, problema rin. At isa pa talaga nakakaawa po yung ating alaga na makitang paulit-ulit na nahihirapan. Minsan kasi mga idol, kapag kaganan yung ating alagang baka, hindi na rin po masyadong nagkakakain. Kahit po mataba yung katawan, talagang nangyayari mga idol kapag kaganyan na lumalabas yung buwa palagi-palagi, minsan po araw-araw po yung nalabas, hindi na po nagkakakain ng baka. At ang masakit pa mga idol, nangyayari po ito sa ating mga alagang baka kapag halimbawa buntis na po, na kung na minsan talagang alam natin na okay na okay yung ating alaga, pero after ng 7 months na buntis na, biglang magkakaganan na talaga namang nakakapanglambot, talagang nakakawala ng pag-asa. Pero nga mga idol, marami na nga po kaming naging inahin na ganan ang nangyayari. Ang mahirap pa niyan mga idol, kapag halimbawa yung ating alagang baka is lumabas halos lahat ng buong buwan na is lumabas, talagang hirap na hirap yan mga idol hanggang sa lumugmok na o humiga na, kasi nga po, at tapos may nalabas na mga dugo-dugo na, yun mga idol ang napakahirap. Kapag gano'n naman po yung sitwasyon na nangyayari sa aming baka, ang ginagawa po ng tatay ko dyan is ang kumukuha po siya ng yelo talaga, yung malamig na tubig. Yung po yung nililinis niya po ng maayos. Kasi mga idol, napakahirap ipasok ng buwa ng baka kapag halimbawa nakahiga na. Unlike dun sa nakatayo, medyo maaluan po dahil ng pagpinos mo, pasok agad sa loob. Pero pag nakahiga na po, yung halos yung dalawang paa ng baka is nakataas na, makikita mong hirap na hirap na. Ayun po ang napakahirap. Ang ginagawa po ng tatay ko doon, kumukuha po siya ng malamig na tubig na may yelo talaga. Tapos yun po ang pinaglilinis niya para <clears throat> maipasok po ulit. Kaya tips ko sa inyo mga idol, <clears throat> kung halimbawa ganito po nang nalabas po yung buwa ng inyong baka, dun na lang po sa piling ng bahay itali o sa malapit na lagi niyo po nakikita na check. Kasi may mga tayong mga idol na talagang pag lumabas po yan ng lahat na yung buwa, hihiga po yan yung ating alagang baka hanggang sa kapitan na po ng mga langaw, ng mga insekto, na minsan mga idol, kung halimbawa nasa parang ating alagang baka, delikado mga idol, minsan kasi may mga ligaw na aso, kapag kinain po yung pinakabuwa na yung laman na yun na nalabas, kawawa yung ating alagang baka, lalo tayong malulugi, lalo tayong walang mangyayari dun sa pinagpagura natin sa ating nilabas na pera kapag ganun po yung nangyari. Disclaimer lang mga idol, yung sinishare ko is about lang po dun sa aming mga ginagawa, pero maraming pa rin pong mga magbabaka na may iba't iba rin pong diskarte na ginagawa. Pero ang pinaka-the best ko sa inyo mga idol, pinakapayo ko po sa inyo talaga is kung maaari, kung may kakilala po kayong vet o technician talaga na marunong talaga sa mga hayop, is doon nyo po ipagawa. <clears throat> Kumbaga yung sinishare ko mga idols is yung mga ginagawa lang namin. Dahil mga idol, <clears throat> sabi ko nga sa inyo mga idol, yan po ay paulit-ulit na nangyayari sa ating alagang baka. Kahit po yan ay maipasok po natin. Kaya mga idol, maganda rin yung nagre-record tayo ng kung kailan nasampahan yung ating baka, kung kailan po nagbuntis. Dahil after mga idol ng 280 o 280 to 290 days, pwedeng manganak yung ating baka. Ngayon kung may record po tayo at nangyari na lumabas yung buwan niyan, is pwede po natin na doon po sa bilang natin, pwede mga idol kung maipasok natin yung buwan niya, lumabas siya ng mga 7 buwan o 8 buwan, pwede po natin tahiin yung pinakaari ng baka. Tapos saka lang po natin ulit buksan kapag halimbawa malapit na po siyang manganak, o halimbawa 1 week manganganak na lang doon sa bilang natin simula nung nasampahan yung ating baka. Mas safe po, mas hindi masakit sa ulo at hindi nakakaawa yung ating alaga kapag ganun kung tatahiin na po talaga natin mismo yung pinaka-ari ng ating alagang baka. At payo ko sa inyo mga idol, kung halimbawa nangyari na po yan na ganan, na may issue na po yung ating baka na inahin, tapos napaanak po natin na nailabas ng maayos yung bisiro, payo ko sa inyo mga idol, huwag nyo na pong pasampahan ulit. Dahil mangyayari po ulit yan, paulit-ulit. Yan po ang dahilan po niya ng paglabas ng buwan ng matras ng ating alagang baka is minsan nasa lahi din mga idol, tapos yung panghina ng kalamnan kapag halimbawa buntis na, kakulangan sa nutrisyon ng ating ng pag-aalaga natin ng pakain, hindi maayos yung ating pakain, nangyayari po yung ganyan na paglabas ng buwa ng matres ng ating alagang baka. Kaya importante mga idol na Dapat kung halimbawa marami tayong alagang inahin, meron din po tayong talagang partner na technician o veterinaryo na may alam talaga sa ganan para maiwasan po yung malaki nating pagkalugi. Kasi mga idol, kapag halimbawa ang ating baka na yan is buntis, nanganak, wala tayong kaalaman kung paano gawin yung mga dapat gawin, is problema, talagang malulugi po tayo. Dahil mga idol, yung itong gantong paglabas ng buwa, nangyayari din mga idol, after din na kahit nakaanak na po yung baka, nalabas pa rin po. Napakalaking abala mga idol at sakit sa ulo talaga kung halimbawa ganun na, dahil sabi ko nga mga idol, pabalik-balik po yan. At pa mga idol, talagang bilang magbabaka, mahilig sa baka, talagang ang makita ng ating baka ay ganan, talagang nakakaawa po. <clears throat> Kaya ang isa pinaka maganda rin yung gawin, katulad ng ginawa namin na yan mga idol, hindi, kahit yan po ay alaga natin na kahit po yan sabihin mataba, yan mga idol, pag binenta natin sa mamimili, yan po ay babaratin. Kaya maganda niyan, dalhin nyo na, doon nyo na po ibenta sa mismong katayan na para per kilo yung labanan. At kung maaari mga idol, kung alam nyo na pong may problema yung baka, huwag nyo na pong ibebenta pa sa kapwa natin mag-aalaga, sa kapwa natin magbabaka na gusto mong alaga ng inahin, alam na natin nalabas yung buwa niya, is doon pa natin ibebenta. Huwag gayon mga idol. Pangit po yun. Babalik yun sa atin mga idol. Gumawa tayo ng mabuti at mabuti rin yung mangyayari sa atin. At kung ganyan din mga idol, payo ko din sa inyo mga idol, huwag nyo pong kakatayin kasi yung iba kapag kaganan, madaling magdesisyon ang ginagawa, nagkakambas ng karning baka, tapos kakatayin yung baka. Anong nangyayari kasi mga idol, pag kinatay ang baka, lalo pong malaki ang nalulugi, sa totoo lang mga idol. Kasi hindi ko naman inaano, sa experience namin mga idol ha, kakatayin namin yung baka tapos uutangin lang ng mga kapitbahay. Siyempre wala ka namang choice kung hindi pa utang, gawa ng ang karne nandyan na, maaaring masira yung karne. Minsan ang masakit pa mga idol, minsan yung mga maraming natulong pagkakatay, minsan yung mga balat hindi mo na makita, yung mga ulo ng baka asa na, yung ibang mga paa hindi mo na makita, kanya-kanyang hila na. Lugin-lugi mga idol, lalo kapag ganun yung ginawa. Kung unlike dun sa dadalhin mo talaga sa katayan, dun mo na ibenta, talagang malulugi ka, pero hindi naman ganun. Isa pa pag sa katayan, buo ng kas na babayad sa iyo. Mahirap din talaga mga idol pating maningil ng ganyang pautang, lalo minsan nakain na, taon na, hindi pa talaga binabayaran, nakakalimutan na napakahirap maningil. Ang gawin natin dyan, kahit medyo malugi tayo sa pagbebenta natin ng isang buo ng baka, is dagdagan na lang natin o bumili tayo ng isang magandang inahinin ulit. Huwag tayo sumuko mga idol, kasama yan sa pag-aalaga ng hayop, yung problema. Kaya sabi nga nila, yung sumusuko eh hindi nagtatagumpay. Kaya positive lang tayo lagi mga idol at marami namang solusyon sa mga ganang problema. Sabi ko nga sa inyo mga idol, medyo matagal na kaming nagbabaka at napakadami na po naming experience sa ganto. At kita naman po ninyo ngayon na kahit papaano okay-okay na talagang naiwasan na namin yung mga problemang ano, kapag halimbawa kailangan talagang i-dispatch yung baka, may problema, dispatch ka agad mga idol. Huwag nating hayaan pa na padamihin natin yung ating hirap, padamihin natin yung ating sakit ng ulo, gawa lang ng may problema ang ating alaga. Huwag ganun mga idol, palitan natin, ipagbili natin, alisin natin na sa ating mga alaga para lagi lang tayong positive yung nasa utak natin about sa pag-aalaga ng baka. Dahil yan mga idol, pag ang ating kahit sa anong negosyo o kahit sa anong mga alagang nating hayop, pag sunod-sunod na laging problema, problema, minsan nakakapanglambot, minsan nang nagiging dahilan na minsan sobrang pagod na natin, sumusuko na tayo, bumibigay na tayo hanggang sa sinong talo, tayo rin mga idol. Kaya kung halimbawa may problema at alam naman natin na may solusyon pa, ibenta natin yung baka. Kung halimbawa buntis naman mga idol at ganyan nga, huwag naman natin ipakakata yung baka ng buntis mga idol, yung nakakaawa naman yung ating alaga. Yun nga, yan naman mga idol ay kahit lumabas yung matres ng buwa ng matres is na aanak pa. Yun nga lang, sabi ko sa inyo, huwag na ulit pasampahan pa para hindi na po sumakit yung ulo nyo at kumbaga hindi na rin po kayo makonsensya kung dadalhin nyo yung baka na sa katayan ng alam nyo may bisirong baka sa loob ng tiyan. So mga idol, hanggang dito na po muna tayo. Pasensya na mga idol, minsan lang tayo makapag-upload ngayon, medyo busy tayo sa trabaho. Basta update-update lang po ako minsan o mag-upload pa rin po tayo. Happy farming mga idol! Mabuhay po kayong lahat! Please like, comment, and share!
Let's go.